Ang hydronephrosis, ito yung karaniwang kondisyon, yun san, pero yung kalaki ng bato at ang paglaki ng pelvic analysis system, ito ang pinakakaraniwang anomalya na maaaring makita sa antenatal ultrasound habang nagbubuntis. Nakakagulat, fifty percent ng mga batang ito sa kapanganakan ay natutuklasang normal, samantalang fifty percent ng mga batang ito ay maaaring mayroong makabuluhang sanhi. Kaya noong nakaraan, bago ang twenty thirty taon, karamihan sa mga batang ito ay natutuklasan lamang kapag sila ay nagkaroon ng sintomas, sa paraang nagkaroon sila ng impeksyon o nagkaroon ng pamamaga sa tiyan, o ang bata ay nagkaroon ng pagbaba sa pag-ihi na may maraming nana na umiikot sa ihi. Salamat sa mga pag-unlad ng ultrasound, ngayon ay kaya na nating matukoy ang kondisyong ito habang nagbubuntis. At ngayon ito ang pinakakaraniwang paraan kung paano natutukoy ang kondisyong ito. Ang antenatal na diagnosis ng pamamaga ng bato na tinatawag na hydronephrosis ay ang pinakakaraniwang paraan uh, kung paano natutukoy na ang kondisyong ito. Kaya hindi lahat ng mga batang ito um, uh, ay nangangailangan ng interbensyon, ngunit kapag ang diagnosis ay nalaman na natin, dapat tayong mag-intervene bago pa ito makasira sa bato. Kaya kapag mayroon tayong diagnosis ng hydronephrosis na ginawa antenatally, ang mga batang ito ay sinusuri klinikal sa kanilang kapanganakan at pagkatapos ay kinukumpirma sa pamamagitan ng ultrasound na ginagawa sa ikatlong araw ng buhay, at ito ay muling kinukumpirma sa pamamagitan ng ultrasound na inuulit sa apat hanggang anim na linggo. Batay sa mga natuklasan, ang posibilidad ng isang bara ay kinukumpirma sa pamamagitan ng nuclear scan, nagbibigay sa atin ng dalawang impormasyon. Iyon nila una, ang presensya o kawalan ng bara, at pangalawa, so ang antas ng kompromiso sa paggana ng bato. Kaya batay sa impormasyong ito, kung ang bara ay unilateral o bilateral, at kung ang bara ay malubha o makabuluhan, at kung may pagbaba sa katayuan ng paggana ng bato, isang desisyon ang ginagawa. Kung magtitipid at maghintay at magmasid, at condur, o mag-opera at makialam upang mabawasan ang tsansa ng karagdagang pinsala sa bato pagkatapos ipanganak ang sanggol. Ang operasyon para sa hydronephrosis ay tinatawag na pyeloplasty, inaalis ang bara at ibinabalik ang koneksyon sa malawak na anastomosis. Sa kasalukuyang panahon, gayon pa man, ginagawa ito sa minimal access surgery, hanigdahil pangunahin sa laparoscopy. Ito ay tinatawag na laparoscopic pyeloplasty at maaari rin uh, sa robotic surgery sa mas matatandang bata. Ang laparoscopic pyeloplasty ay maaaring ligtas na gawin kahit sa mga bagong silang na sanggol sa karaniwang na-diagnose ang kondisyong ito at nag-oopera sa loob ng apat hanggang anim na linggo, so maaari itong ligtas na isagawa. Ang bentahe ng laparoscopic pyeloplasty ay ang mga batang ito ay, um, ay com, May napakaliit na uh, hiwa, mas kaunti ang sakit, and ang kanilang paggaling ay medyo mabilis. Kaya ang hydronephrosis ay isang napakakaraniwang kondisyon na nangangailangan ng ng operasyon, karaniwang natutukoy sa isang antenatal ultrasound. At ang diagnosis ay kinukumpirma sa pamamagitan ng postnatal na pagsusuri, at kung kinakailangan ang isang intervention surgical ay maaaring ligtas na isagawa sa mga batang ito sa pamamagitan ng minimal access surgery.